Ayun mga katropa, uh, kumusta po kayo lahat, no? Ayun, panibagong araw, panibagong vlog, no? Ayun mga katropa, at uh, lumabas lang tayo, ano? Bibili tayo ng ano, <laughs> hindi ko alam sa tawag yung ano, wire na yun, no? Yung plastic wire na kulay green. Alam ko ginagamit yan uh, pambakod or sa kulungan ng manok, ganyan. Ayun, at uh, di na tayo bibili ng mesh wire, no? Siguro mas mahal kasi yung mesh wire, eh. Ipang ano lang natin, no? Uh, ilalagay lang natin doon sa ano, no? Sa mga shelves natin, no? Yung mga divider doon sa gitna para may harang, no? Ayun mga katropa, makikita nyo rin, no? Ayun, at uh, <laughs> kwentuhan muna tayo, ano? <laughs> Ayun, at uh, yung iba, alam nila, no, na tayo ay ex-abroad, no? Galing Saudi. Yung mga bago sa channel natin, ayun mga katropa, at uh, tayo ay nag-for good na. Tayo ay umuwi na dahil uh, yun nga, no, dahil dyan sa binabalak nating uh, negosyo, no. Ayun, at uh, syempre pag may binalak kang ganyan, eh kailangan mo umuwi. <laughs> Hindi lang yan, no. Uh, syempre nag-usap kami ni Missus Ayun, at, uh, kung maganda man kalalabasan, ayan, si Missus eh uwi na rin, no. Pero hindi na rin magtatagal, uwi na rin si Missus Ayun mga katropa, at uh, tagal din tayo sa Saudi na seventeen years. Minsan pag naiisip ko, no, parang ganun lang kabilis yung araw. Mabilis, no? Sobrang bilis. <laughs> Hindi ko akalain na naka seventeen years na ako, no. Ayun, syempre napag-usapan namin ni Missus na yung tungkol dyan sa business na yan. Kung walang uuwi kasi, kung hindi uuwi, walang masisimulan, no. Ayun, mas uh, okay na yan, no. Uh, lahat naman tayo, no, may sarili-sariling desisyon, no, kung ano yung plano natin sa buhay. Ayun mga katropa, kwento ko lang din naman, no. Uh, yun. Sa Saudi, oh, yun, nakakamiss din sa Saudi, no? Dahil matagal tayo doon, no? Yung trabaho natin, mahirap. Nung una okay lang, no, kasi yung department namin doon, eh, meron kaming parang tinatawag na mudir doon. Yung pinakamataas sa mga nagtatrabaho doon sa pwesto namin. Tsaka marami pa kami noon, no. Ayun, nung Yung muder namin nalipat ng pwesto. Tayo ngayon yung pumalit sa pwesto niya, pero <laughs> kukunti na yung tao kaya nakakapagod na rin, no? Kasi kahit uh, alam mo yung lahat ng trabaho tapos may mga kasama ka, ay, tinuturuan mo siyempre, pag lalo na pag bagong lipat sa pwesto mo. Ayun mga katropa, at uh, konti na lang, no? Uh, mamimili na tayo para makapag-umpisa na, <laughs> no? Inip na inip na ni si Missus Ayun, ang tagal na natin ano, no? Konti-konti na lang naman yung mga ginagawa natin doon, no? At uh, yun, yung bibili natin ngayon, pagkalagay nun, uh, okay na, no? Pwede na. Meron lang tayong dalawang uh, rack doon, no? Na hindi pa napifix, no? Yung sa loob ng counter, tsaka doon sa yung isa, no? Yung nag-iisa lapit sa counter, hindi pa natin napifix yun, no? Uh, yung bibilin natin ngayon, ilalagay natin. Ayun, at uh, ipipix na rin natin siguro yun, no? Tapos doon sa bahay, <laughs> meron, meron isang parte doon na, na nakarap ng todo, no? Hindi pa na masi na skim coat, hindi natin pinapinis, no? Kasi doon sa hagdanan, sa dulo lang naman, no? Pero gagawin na rin natin mamayang hapon siguro yun para tapos na talaga, kasi tapos na lahat, no? Ayun mga katropa, at uh, itong week na to, no? Uh, makakapamili na tayo. Siguro itong katapusan or uh, first week ng March. Basta pagkatapos natin mamili, no? Uh, itong na, naisayos na natin, nalagyan na natin ng mga presyo paninda. Pwede na tayo magsimula, no? Ayun, at uh, sabi nga kay Missus inip na inip na siya. Sabi ko, ngayon ko pa maiinip, <laughs> nandyan na. <laughs> Meron na rin naman tayong ano, no, barangay business permit, tsaka nakakuha na tayo sa D T I, no? Yun lang naman pinapakuha ng munisipyo. Kung nagtanong tayo doon. Ayun, mga katropa. At uh, konti na lang. <laughs> Konting-konti na lang talaga. Ayun, masusubaybayan niyo yung ating pagbubukas. Wala nang grand opening o kung ano pa. Basta nandyan yung paninda, mag-open na kagad tayo. Ipapaprint muna natin yung ano, no? Uh, pag namili tayo, isasabay na natin yun. Ipapaprint tayo ng pangalan ng ating tindahan. I-sticker na lang, no? Ididikit natin doon sa ibabaw ng roll up.
Lahat ng yan, kukuha na natin ng makita nyo at uh, tuloy, tuloy lang tayo sa ating uh, pagbablog. Hindi ko lang alam, no? Yung pagbablog natin pag nagsimula na sa store, no? Ayun, lagi nyo lang makikita yung loob ng tindahan. Ayun mga katropa, i-update ko pa rin kayo, no? Kung ano nangyayari. Ayun mga katropa, ah, ito yung bibili natin or uh, nandito yan. Tatanong natin kung ano yung mura na yun ang bibili natin. Ayan. Pangarang lang natin doon sa gitna, no? Ayan, makikita nyo rin para na, pag nilagay natin. Para hindi lusutan, no? Kaysa sa ano, karamihan kasi ginagamit mesh wire, no? Pero tayo, yung gagamitin natin. Mas mahal kasi yan. Kaya mga katropa, uh, pinaputol na natin, no? Na tama doon sa sukat, no? Para ilalagay na lang natin.
A few moments later.
Kaya mga katropa, dito na tayo, no? Ayan, yung binili natin, ilalagay natin. Ilalagay na natin ngayon, no? Para hindi sayang yung oras. Ayan mga katropa, bumili tayo tinapay, no? Time check tayo, ayan. nine thirty na, no? <laughs> Hindi pa tayo nag-aalmusal. Yung mga katropa, kung napansin nyo, no? Dito sa gitna na to, no? Diyan natin ilalagay ito, no? Binili natin para may harang siya, no? Para hindi tagusan. Hindi siya tagusan na gano'n, no? Kasi baka may tulak dito, malaglag doon. At least kung may tulak man, may harang. Dapat may wire ang ilalagay natin dyan, no? Pero mabigat kasi yan, no? Kaya mga katropa, ilalatag natin, no? Para... Pero sinukat ko yan na sakto, no? Dito sa pinakataas niya, hanggang doon sa baba, no? Kasi tama-tama, no? Yung one yard daw, ninety centimeter. Eh, one eighty ang taas na to, kaya dalawa yung kailangan. Isang dito, two yard, tsaka two yard, kaya four yards. So, ngayon, titingnan natin kung sobra man ng konti, gugupitin na lang natin.
Kaya mga tropa, nakaisa na tayo, ano? Okay na yan, no? Ayan. At least pag dinikit natin dito yan, no? Uh, kung kukuha man dito sa kabila, no? Pag naitulak man, hindi mahuhulog doon, no? Yun, may, at least may harang. Kailangan talaga yan, no? Ayan, uh, tingnan natin, ilagay natin dito para makita natin. Ayan, mga tropa. Eh, ibig ko sabihin, no? At least hindi siya tagusan, no? Kung may tulak man, hindi siya tatagos doon, no? Ayan, at okay na tayo dyan. Nakaisa na tayo. Isa na lang yung dito. Tapos okay na. <laughs> Hindi na siya pipintura, no? Okay naman pala.
Kaya mga katropa, okay na tayo dyan, ha? Ayan, at uh, kabilaan na. Ayan, at least may harang. Tapos dito tayo sa kabila, meron na rin. Para hindi tagusan, no? Ay, mga katropa, time check tayo. Alas dose kwatro na ng ano, na tanghali, <laughs> hindi pa nakakapagsaing. Ayan, tinapos na natin yan. Yan lang naman, no? Yung dalawang kabilaan na yan. No? Ayan, ito, tsaka yung isa doon. Yan lang naman kailangan natin lagyan kasi yung nasa wall, hindi na, no? Ayan mga katropa, at uh, sasaing muna tayo. <laughs> Tanghali na.
One hour later.
Ayan mga katropa, sinecure pa natin sa gitna, no? Ayan, at uh, nilagyan pa rin natin, no? Ayan, kung napapansin nyo, no? Ayan, no? Para matibay, no? Tapos pinagsama natin, no? Nilagyan din natin. Ayan, dito sa gitna. Para matibay siya, no? Ma talagang magkasama sila kung tutumba man, dalawa na kagad. Ayan mga tropa, okay na tayo dyan. Tapos ipipix natin to, no? Uh, hindi ko pa na-fix to, no? Yung mga yan, na-fix na natin. Ayan, at uh, tsaka ito siguro, yan, yung dalawang yan, para matapos na. <laughs> Sabi ko tapos na, no? Hindi pa pala.
Ayan, at uh, steady na natin, no? Tsaka yun. Bali, kukunin natin yung natitira doon, no? Dalawa. Nasa Pampanga kasi, tsaka mamimili na rin tayo na sabay kuha na, at assemble, lalagay na dyan. Pag-ayos na. Ayan mga katropa, at uh, yan, tignan magkano yung ating mga five layer uh, metal metal uh, wood rack, no? Kasi meron kasi ngayon na puro ano, no? Puro metal siya. Tapos yan eh wood siya, no? Yung patungan niya, parang plywood lang yung talagang. Pero okay lang naman, no? Matigas naman siya kasi meron naman suporta yun sa gitna, sa ilalim. Ayan, at uh, tignan magkano ang bawat isa niyan. one thousand plus, no? Iba-iba ko nabili, no? Kasi iba-ibang store ko na. Kaya kung napansin niyo, sabi ko dati, iba to, no? Iba yun. Pareho lang yung size. Pero yung butas niya, hindi pantay-pantay, no? Kaya ito, pantay kasi eh, magkapare siya ni isang store lang. Yun doon, isang store lang. Hindi pantay yung butas nila, no? May agwat na one centimeter. Kaya hindi mo pwedeng sundan, no? Kaya kung napapansin nyo yan, mas mataas ng konti yung kumpara dito. Ayan, mas mataas ng konti yun. Iba yung style ng butas. Pareho lang ang butas pero naka-adjust siya, no? Kaya mga katropa, magkano yan? one thousand two hundred plus ang bawat isa. two, four, six, eight, ten, twelve. Meron na tayong twelve na nabili. Ayan, at uh, kwentahin nyo kung magkano. Tapos meron maliit doon at meron pang dalawa na nandyan. Ayan mga katropa, yan ang presyo niyan. Ayan, at uh, meron pa tayong gagawin. Ayan mga katropa, okay na tayo dyan, ha, sa loob. Okay na rin to. Tapos okay na rin to. Ayan. May harang na, no? <laughs> Hindi natin pipinturahan ng puti, no? Bala ko sana pinturahan ng puti. Okay na yan, no? Tapos uh, meron lang tayong i-skim coat, no? Doon sa labas. Ayan, sige, tingnan natin. Mga katropa. Ayan, no? Tatapusin lang natin yan, no? Hindi pa na-skim coat, no? Sa may side lang naman to, no? Para medyo malinis tignan dyan.
Mga katropa, na-skim coat na tayo. Okay na yan. <laughs> Nakakahawak natin. Tingnan. Kailangan punasan natin yan. Ayan. Okay na yan. Kahit hindi pinturahan, pag natuyo yan, puting-puti, no? Ayan, mga katropa, ayan yung ating kaganapan, no? <laughs> Yung ating kagayan, yung kaganapan ngayon maghapon, no? Ayan, time check tayo. Alas singko pasado na, no? Ayan, at medyo madilim na sa labas, no? Ayan, mga katropa, siguro hanggang dito na lang yung ating maiksing video at uh, maraming salamat sa mga kaibigan natin dyan. <laughs> Ayan, dyan sa Saudi, no? Ayan, at uh, kumusta po kayo lahat dyan, no? Ayun, at uh, hanggang dito na lang. Maraming salamat sa panood. Hanggang sa susunod, ingat po lahat. God bless.